Upang ipadama ang diwa ng pagtulungan ng kapulisan sa ating mga kababayan, tumulong sa pagsesemento ng sahig ang mga tauhan ng First Abra Provincial Mobile Force Company sa Bangued, Abra. Ibabahagi yan ni Patrolman Rapin Jude Suwaya.
Kusang tumulong ang mga tauhan ng First Abra Provincial Mobile Force Company sa Sitio Presentar, Barangay San Antonio, Bangued, Abra, nito lamang Abril siyete taong kasalukuyan. Kinilala ang benepisyaryo na si Ginoong Romel Vargas, singkwenta y uno anyos, single father, na kusang inalukan ng tulong ng ating mga kapulisan sa pangunguna ni Police Corporal Hener Vergo bilang kaugnay sa Revitalized Police sa barangay. Ito ay isa lamang sa mga nakakaantig na gawain ng ating mga kapulisan na nagpapakita ng kabutihan bilang parte sa kanilang pagtupad ng tungkulin kahit sa munting paraan lamang, lalo na sa mga higit na nangangailangan.
Mula dito sa Home of the Most Disciplined Cops, Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet, ako po ang inyong P N N Correspondent Patrolman Rafin Jude Suaya, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolman Suwaya.